Magandang araw mga kababayan. Mukhang si Tambaloslos ngayon ang sinisisi po ng campaign manager ng Alyansa ng Bagong Pilipinas na si Representative Toby Tiangco. Ito na kaya ang dahilan kung bakit kinakailangang masipa itong si Tambaloslos. Dahil po mga kababayan, sa Visayas, particularly po sa Mindanao, naku po, napakasulit talaga ng taga Mindanao. Dahil itong uh, mga kaalyansa ni Bongbong Marcos, no, ay talagang zero po sila pagdating po sa Mindanao. And the same time, Visayas, sa Cebu, no, sa Bohol at marami pang lugar, no, na sila po ay bumagsak. At yan po yung tinitingnang dahilan nitong si, Ruby, uh, si Toby Tiangco kung bakit hindi nakapasok yung ilang miyembro ng alyansa. Tandaan natin mga kababayan, ha, yung mga nasa Duterte, hindi po sila mga artista, hindi po sila ganun kasikat. Hindi po sila naging senador, hindi pa sila incumbent senador. Pero mas nanguna po sila sa ilang parte po ng Visayas at solid po talaga sa Mindanao. Pero yung mga miyembro ng alyansa na mga sikat or kilala, mapera, maimpluwensya, ay hindi po sila nanalo sa Mindanao. Ang nakikita ring dahilan, no, hindi lang po yung pagpapadala kay President Duterte sa The Hague, kundi itong impeachment trial, impeachment, no, na isinulong ni Tambaloslos kay Vice President Sara. Kaya ngayon, nakikita natin mukhang may matinding hindi magandang uh, epekto ito kay Tambaloslos. Uh, At ito na kaya yung lumalabas na balibalita na umano'y mukhang masisipa po itong si Tambaloslos as House Speaker ngayong twentieth Congress. Ito pakinggan at uh, mismo, no, uh, marinig natin kay uh, Representative Toby Tiangco yung patungkol po sa issue ng impeachment, kung paano po naapektuhan ang kanilang alyansa. Para
October, nagsimula na tayo ng monthly surveys, no? At uh, kung makita niyo rin naman sa ibang um, surveys open to the public, um, the Alyansa candidates were doing uh, very well doon sa simula ng kampanya, no? Uh,
Ayan natin nyo mga kababayan po natin, ha, inaamin po ni Toby Tiangco na talagang nagsusurvey po sila, no? Gumagawa po sila ng kanilang uh, sponsored survey para malaman kung gaano kalakas po yung kanilang alyansa. So nakikita nila nung una malakas pa, nung hindi pa sinisimulan na i-impeach itong si Vice President Sara. Pero ano nangyari? Nung nasimula na po nila yung proseso ng impeachment, hindi pa yan napapadala si President Duterte yung kanilang mga survey.
Nakita natin, nagsim, nagsimula magkaroon ng problema. Una, nung final yung impeachment na talagang against ako dahil kaya nga hindi ako pumirma doon kahit ako'y isang
Hmm. Okay yan. So isa pa yan, no? Okay rin po kasi itong si Toby Tiangco, no, eh napakatalino din kung tutusin dahil alam niya tatamaan yung kanyang alyansa eh. Hindi po siya pumirma sa impeachment. Pero sadyang totoo nga ata ang sinasabi ni Imee Marcos, no, na yung nagdedesisyon para sa ating bansa ay itong Araneta and Romualdez. Kasi Alam ng alyansa, alam ni Marcos Junior, no, na hindi sila mananalo dahil sa impeachment na ito, uh, talagang mamumuo yung galit. Pero tinuloy pa rin ni Tambi. So ibig sabihin, nasa kanila yung pagdesisyon, no? At kahit ayaw o gusto ni Marcos, wala siyang magagawa.
Naman, hindi ako pumirma doon. Pero yun talaga yung simula na nagkaroon ng epekto doon sa kandidato ng alyansa.
Mm. Yun lang.
Dahil doon sa surveys before February, um, ang mga tiga Mindanao at si, yung mga Cebuano, um, namimili sila. May ibang napipili sa amin, uh, may ibang napipili doon sa sa um, kabilang partido, pero hindi solid, no?
Okay? Mm.
Pero nakita na namin yan noong na-file yung impeachment, talagang nagkaroon sila ng unifying factor.
Mm.
So,
Yun. Yung unifying factor, yung pagkakaisa, block voting po, no? Naramdaman nila kung gaano po kalakas ang epekto. At ngayon, no, talagang solid ang Cebu at ang Mindanao at ilang parte ng Visayas na talaga Duterte talaga, no? Dahil unang-una hindi naman sila maka-Duterte o hindi naman sila hindi naman mamahalin ng taga Mindanao and taga Visayas o particularly Cebu na talagang solid talaga, no? Ang uh, mga Duterte ko hindi nila nararamdaman yung talagang serbisyo at pagiging totoong lingkod bayan, no, na naramdaman nila yung tunay na serbisyo talaga. And uh, itong nasa alyansa, no, dinagdagan pa, di siyempre yung pagpapadala kay President Duterte sa The Hague, isa pa po yan. And uh, kung totoo man, itong balibalita, mga kababayan po natin, abay yung pondo daw po, no, na billion, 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 billion na pondo, mga kababayan po natin ay, ito, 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 okay? Pupunta natin ito, mga kababayan po natin. Okay, ito pa, no? Kung totoo po yung sinasabi, no, na may twenty billion na pondo ang alyansa, no, pero bagsak pa rin sa Mindanao, na ngayon ay sinasabing hinahanap daw po ngayon. Mismo tinatanong ni Bongbong Marcos kung nasaan na po itong budget na ito, no? Kasi talagang magkasabay eh. Inuna nila yung impeachment, tapos pinadala nila si President Duterte sa The Hague. Lalo nagalit ang taong bayan. So, kaya naging uh, solid talaga or unified yung boto po para sa mga Duterte or sa Duterte, no? Sa Visayas at sa Mindanao. Kaya ngayon gigil na gigil po itong si uh, Toby Tiangco kay Tambaloslos at itong si Bongbong Marcos. Gigil na gigil naman ngayon di umano dito kay Chobi and kay Lagdameo dahil hinahanap kung nasaan na po yung pera, bakit hindi nakapasok sa dose, ang dose or siyam na lang na natira ni, Mar- ni Marcos Junior sa Mindanao. Laglag po sila at lahat Team Duterte iya ang nananalo. Kaya nakakaduda rin po mga kababayan po natin, no, kung saan nila ginamitan ng mikos-mikos para mapanalo itong kanilang mga kandidato. Pero siyempre kung titingnan natin, talo pa rin sila. Kasi unang-una mga sikat sila, no? Pangalawa, no, mapera sila at mga dating senador pa. Kaysa mga baguhan lang pero magagaling at matatalino pero hindi gaano kilala. Pero nanalo sa Mindanao dahil Black voting and vote straight Duterte. Pero siyempre, <laughs> no, iba pa rin talaga kung may pundo ka na magagamit para sa iyong pangangampanya. Sila kompleto sila, twenty billion, ang laki niya na.
Batay sa mga numero. Pero sa loob ho, eh eto na, nagkakalaglagan na dahil
Yun, nagkalaglagan na. Paano?
bakit na zero sila sa B A R M M.
Hindi nila kasi matanggap, no? Na zero daw sila sa Mindanao.
Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ay nagtanong na sa mga campaign managers, anyari?
Agoy. Mm.
Kasi pag midterm election, usually,
Anong nangyari daw? Bakit talo sila sa Mindanao?
ang resources ng gobyerno nandyan eh.
Tama.
Incumbent ka eh.
Correct. Mm. Kasi referendum sa iyan eh.
Bakit na zero? Naging five five two. O kaya,
five five two, no? Pinasukan pa ng Dilaw.
zero pa nga dito sa uh, Mindanao, yung B A R M M.
Mindanao. Mm.
At uh, kailangan eh, sagutin niyang maigi nila Anton Lagdameo at Congressman uh, Toby Tiangco.
Toby Tiangco.
Sila
Nako, patay dito sila Lagdameo, mga kababayan po natin, no? Dahil kailangan nila ito pala panagutan. So kung sinisisi ni Toby Tiangco, itong si Tambaloslos dahil sa impeachment, ngayon sila ay hinahanapan naman sila. Kung nasaan nila ginamit ang pera, bakit hindi na execute ang gusto nilang panalo sa Mindanao? Kasi yun talaga yung kanilang plano. Eh. Actually, ginawa nila sa Davao yan, eh, no? Na pinunduhan nila si Nograles para matalo mga Duterte. Pinunduhan nila yung Mindanao para matalo ang Duterte. So, sa kanila pa rin. Kaso anong nangyari? No? Naibigay ba yung pera? Nagastos ba? Tapos Duterte pa rin yung nanalo? O talagang ibinulsa?
ay nasisisi, maging mga kandidato.
Hmm.
Uh, ano nangyari? Bukas sila lang daw ang gripo at uh, kailangan ma-account yung halos twenty billion pesos na campaign funds.
Hmm.
Ano ba naririnig mo doon, iba?
Yon, ako po, twenty billion na campaign fund hinahanap ngayon dahil natalo po sila sa Mindanao. Ang tindi nito, no? So, ngayon makikita natin, kanya-kanya po silang sisihan, mga kababayan po natin. Kanya-kanya daw po sila sisihan kung bakit nga, no? Eh, saan po yung pondo na yan? Eh, bakit talo po sila? Siyempre, actually, kahit uh, ilang billion, trillion pa yung ibuhos sila dyan sa Mindanao, eh, yan talaga is uh, sulit talaga yan, no? Na pagsusuporta sa mga Duterte. Hindi lang impeachment na sinasabi ni Toby Tiangco, kundi yung pagpaparesto kay President Duterte sa The Hague. At mismo, hindi na magtaka itong si Marcos Junior o kahit sino pa sa kanyang kaalyado, di ba? Dahil nakita naman nila kung gaano karaming tao yung lumabas sa kalsada, yung nagpoprotesta, no? Nananawagan na ibalik si Tatay Digong yung kanyang birthday. So, hindi pa yan tapos dahil dire-diretso po yan, patuloy po yan nalalabas, no? Yung tao. At siguro ngayon medyo kumalma dahil eleksyon, pero pagkatapos nitong eleksyon, talagang lalabas at lalabas pa rin yung tao, hindi titigil yan, no? At uh, ito, dire-diretso na ito, no? Hanggat hindi natanggalan si Marcos Junior diyan sa kanyang pwesto. Kahit anong gawin pandaraya nila dyan, mahihirapan po sila. Dito lang sila talaga nakalusot sa Mindanao and sinasabi overvotes nga po. Ano bang ibig sabihin ng overvotes, no? Sobra yung botante no, kaysa registered voters. Patay tayo dyan. Itong dagdag bawas na limang milyon, no? So maraming uh, questionable nangyayari po sa Comelec ngayon. Mayroon pa silang overvote. Binoto mo sampu at two silang, overvote pa rin yung lalabas. Buboto ka ng isa lang, ibang pangalan yung lalabas. May nakita nga po tayo na nagsalita sa social media, binoto niya is isa lang, Pastor Quiboloy. Pero yung lumabas daw is, I think, Erwin Tulfo atang lumabas. So, kaduda-duda talaga itong nangyayari po sa makina. At uh, ngayon, ang sinisisi nila is, no, yung impeachment at of course, yung uh, punto daw po na mukhang hindi nagagamit at mukhang hindi na-distribute. So, ano kayong sunod na mangyari nito? Ano mangyari kay Lagdameo and kay Tiangco, kay Tambaloslos? After all, na hindi sila nagtagumpay sa kanilang mga black propaganda. May mga huros-huros pa daw sila. Ewan ko kung totoo ba yung huros na yan. Okay. So, maraming salamat Cebu, Mindanao, and ibang parte ng Visayas and Luzon. No? Yung mga solid talaga na sumusuporta kay President Duterte. Sa mga kandidato, although, although natalo man yung iba, pero at least nakita natin na ligtas sa impeachment itong si Vice President Sara. At abangan natin yung pag-aaway nila, no, sa loob, and of course yung pagsipa kay Tambaloslos at kay Chiz Escudero. Okay? Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta.